Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan.
Unang-una, hindi ko palalagpasin na hindi sagutin ang mga malisyoso, tahasang kasinungalingan at walang basehang mga akusasyon sa akin ni Bryce Hernandez. Hinding-hindi ako papayag na makaladkad ang aking pangalan sa mga pahayag na katang-isip at gawa-gawang salaysay. I have participated diligently and consistently in the Senate investigation because, like everyone, I want the truth to come out and weed out corruption in the government. And I am confident that I have not committed any illegal act. If Mister Hernandez truly stands by his allegations, I challenge him right now to take a lie detector test with me. Let us settle this once and for all and show the public who is telling the truth. Siguro he wants to get even with me because I was the one who uh, uh, cited him in contempt at uh, pinakulong sa Senado.
Sir, it's not true na nagpa-allocate kayo ng about three hundred thirty-five million.
Well, yung sa three hundred thirty, kano raw? three hundred thirty-five million, lahat siya nasa G A A.
thirty.
Mm-hmm. Everybody can can choose any item from the G A A at ibintang kahit kanino senador.
So wala kayong ganung pina-allocate?
Isang malaking kasinungalingan ng mga pinagsasabi niya patungkol sa pagbaba ko ng mga proyekto.
Sir, what do you make of it, yung paulit-ulit niyang sinasabi na hindi kasi? Parang alluding to kahapon sa nangyaring biruan niyo ni
Well, yung biruan lang na, ni, ni Senator Marcoleta sa akin. Well, some, nung, nung sinabi niyang uh, uh, safe ka, eh, alam ko naman biro niya, pero in the eyes of the public, parang uh, it was uncalled for.
But,
That's why I resented his statement.
but sa House ngayon, paulit-ulit sinasabi ni Bryce na hindi, hindi
Well, siguro kinuha lang niya yung kahapon yung pagbiro ni Senator Marcoleta sa akin.
Sir, kanina napanood niyo yung ano?
A little bit.
Anong unang ano niyo, sir? Parang napamura kayo or what?
No, nagalit talaga ako. Talaga napamura ako. Na, napakasinungaling nitong taong to. Because first of all, hinding-hindi ko siya kilala and I have never met that guy. Common, just common sense. Will you think I will be actively participating in this investigation na nandun siya, nakilala ko siya, nagbibigay siya ng pera sa akin. That's common sense. I should have abstained from that hearing, from this hearing. Malakas ang loob ko dahil I, I never, I, I did not commit any illegal act.
But sir, do you know,
Sir, ang claim niya dumaan kay, sir, ang claim niya ay ano, um, si uh, District Engineer Alcantara ang nagsabi.
Si District Engineer Alcantara, he even denied it. Dininay niya yung kay Senator Joel, dininay din niya sa akin. Oh.
sir, kinukonekta magkakilala daw kayo nung Maynila pa?
Sino? No, no. Hindi ko siya kilala. Sa Manila? Siguro I met him once, twice, but uh, never an acquaintance.
May picture kayo ni D P W H, uh, uh, D P W H Engineer Alcantara, sir. Do you remember that, sir, when, what, when it was taken?
Well, I do not know, I cannot recall that event, pero sa dami naman nagpapapicture sa akin, uh, hindi ko naman pwede tanggihan. Eh kung drug lord yun, gambling lord, malay ko naman kung drug lord yun o gambling lord, eh, hindi ko naman matatanggihan kung sino nagpapapicture sa akin. Remember, we are all public figures here.
Sir, sasampahan niyo ba ng kaso si
Yes, sasampahan ko ng kaso yan.
Anong kaso?
I will to, I have to talk to my lawyers.
Will you confront him sa next hearing na
If he's here, eh, he's seeking refuge in the house already. Doesn't want to come back here. I, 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 as I mentioned earlier, na, lahat yan, line item yan, nasa G A A. Anybody can choose uh, those line items at bintang sa mga senador. I really do not know kung anong intention nitong si uh, uh, Bryce Hernandez. Ang feeling ko <laughs> lang talagang uh, he wants to get even with me uh, because I was the one who cited him in contempt. Eh nakita mo naman, napakasinungaling ng tao ngayon. I asked him kung siya yung Marvin de Guzman, alias doon sa, ginagamit niya alias doon sa sa paglalaro sa casino. O didinay niya, eh mukha niya yun nandun. Ang laki-laki magpatalo sa casino niya. Ilan daang milyon kung magpatalo sa casino niya. Saan niya kinukuha yung pera? Oh. Kaya ako naniniwala ako, kahit siguro may may ghost project itong Sims, Sims uh, Construction, naniniwala ako na totoo lahat ng sinasabi nito eh. Na nagbibigay siya, siya, siya ng limpak-limpak na salapi doon sa sa D P W H kay Bryce Hernandez eh. Anybody pwede naman mag mag uh, mag mag uh, tawag doon, uh, mag uh, choose kung uh, kung pwedeng ibintang sa mga congressman o mga senador. Lahat yan nandyan eh. Nasa G A A lahat yan. Sa dami ng, sa dami ng mga mayors, mga governors, mga konsehal na humihingi sa akin ng mga mga project, eh lahat pinaubaya ko na lang. Binibigay ko na lang sa mga staff ko para sila nang magbigay sa mga uh, sa mga mayors. I do not have any staff named Beng Ramos since I entered the Senate. Okay? That's for sure. Siya, ano, she's a staff of the Blue Ribbon Committee.
Beng Ramos. Staff siya sa Blue Ribbon Committee. She was never my staff in the in the in my office. And I never authorized her at kahit sino man.
So, pwedeng ginamit lang?
Ginamit lang siguro. I don't know what her intention was. You can check my records in the Senate. Since two thousand four, when I first uh, entered the Senate, up to the present, wala akong wala akong Beng Ramos na ano, na empleyado.
It's not close to you, sir.
She's not close to me. Wait, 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 wait. Oh, I must admit, naging girlfriend siya ng isang staff ko. Hmm, tapos. She claims that she's my staff. Did she claim that she, she was my staff?
Sir, claim sa
Ah, si Bryce. O, kita mo sinungaling ang hayop na yan. Hmm. Saan, saan ang proof niya na staff ko yung Beng Ramos? Oh. Nuno ng kasinungalingan yung hayop na yan.
Pero sir, itong si Bryce, kakilala mo na siya ever
I never met that guy. Hindi ko kilala yan. I never met him.
About Alcantara, Sir Henry Alcantara.
Si Henry Alcantara, according to him, he was the deputy engineer no, sa Manila, under division chief, under division head during my, the time of my dad when he was mayor of Manila.
during the time of your dad.
At si Engineer Robert Bernardo, he was the municipal uh, city engineer of uh, the city of Manila at that time.
Oh, pero hindi niyo kinakilala, naging acquaintance,
Well, no, he's not my acquaintance. Yung sinasabi ni Bryce na nagpupunta siya sa mga birthday parties ko. May kasama, eh, may pinakita siyang litrato kasama si Secretary Laguesma. <laughs> Lahat nung inimbita ko ng birthday ko, mga sixtieth birthday ko, inimbita ko lahat yung mga cabinet members. Not only si Secretary Laguesma. Siguro sumabit siya sa isang kaibigan, eh alam mo naman, ganun ang Pilipino, sabit-sabit. Of course, I'm confident. Napakasinungaling yan. <laughs> Kita mo, sa, in, sa investigasyon lang kahapon sa Senado, lahat pointing at him, towards him. Nung nung uh, ininterrogate ko siya tungkol sa sa uh, sa pag ano sa mga talo niya sa casino, yung I D niya sa casino, dinideny niya. Lahat dinideny niya. Pero may record, may record ang Blue Ribbon Committee, may record si Senator Marcoleta, yung mga yung mga losses niya sa casino. Well, sana sana may makulong talaga. Ako, I really want to ferret out the truth. That's why I'm I am diligently attending the Senate uh, hearings uh, in the Blue Ribbon Committee. Gusto ko talaga malaman ang buong katotohanan at sino talaga ang main culprit. Sino talaga ang, ang uh, uh, demonyo nagpasimuno nito.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.